Isang magandang araw sa ating lahat. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. So, shout out sa inyong lahat. Sa mga dati kong subscribers at sa mga viewers at sa mga mag-subscribes pa lang. So, maraming salamat sa inyo. So, for today's vlog ay magbibigay tayo ng for prevention sa ating mga manok, lalo na sa ating mga pasisyo. Kasi madalas dito umulan sa gabi and then sobrang init naman sa araw. So, yan, ito lang yung gamit natin guys. So bali isang sachet nito sa kalahating galon na tubig. So yan guys. So mahalaga talaga na mabigyan natin ng for protection yung ating mga alagang manok, lalo na sa mga sisiw. Kasi mahirap talaga pag sisiw pa lang at natamaan na sila ng sipon, yun ay may posibilidad talaga silang mabansot or yun yung mabagal na paglaki. So yun guys, may malinis tayo na tubig dito, o kalahating galon lang, hanggang dito lang yung tubig kasi isang sachet lang naman to. So ihahalo ko na to guys. So ito lang yung sikreto ko dito pag maulan. So yun guys. So hindi to pala sponsor guys. Ito ay sariling gamit lang natin dito sa ating pag-aalaga ng manok. So ito lang yung sikreto ko kaya nagiging malusog yung aking mga pasisiw at iwas sa sipon. Pasensya na guys at umaalog rin yung kamera dahil <laughs> minimix natin to. Ayan. Ganun lang. So and then meron tayong malinis na mga lagayan dito or tinatawag nating waterer. So yun guys. Ayan. So yan. So binibigay ko pala to guys pag matapos nilang kumain. So kasi kanina pinakain ko sila and then tinanggal ko lahat ng mga patubig para paglagay natin nito is automatic na iinumin nila.
Ayan guys. So abangan nyo guys. Ibibigay ko na to para makainom na yung ating mga alagang manok. So yun guys, nabigay na natin sa ating mga alagang pasisiw. So tingnan nyo, kakatapos lang kasi nilang kumain. Kaya todo inom sila. Ayan, ang ating mga pasisiw na 2 weeks old guys, 10. Zero mortality pa rin tayo hanggang ngayon. Ayan. Okay, so ang lulusog nila. Ayan. So ito yung inahin nila. Maliit lang na inahin. <laughs> Ayan. Yan lang yung sekreto ko dito guys sa aking munting backyard. Pag umulan ng malakas and then biglang init na, so nagbibigay agad ako ng for protection para iwas sipon at kung anumang sakit na tumama sa kanila, lalo na at mga sisiw pa to. Ito talaga yung part na dapat maiwasan yung magkasipon sila kasi hindi sila lalaki ng maayos pag meron silang iniindang karamdaman. Yan yung iba. Yan. So may mga feeds pang natira kasi hindi natin pinapaubusan ng feeds guys. Yan. So yan yung ating mga pasisiw. So dito naman sa kabila, yan sila. So hindi ko muna tinanggal yung karton kasi hindi naman masyadong marumi pa. So yan guys, ipapakita ko sa inyo yung Brahma natin dito. So yan guys, oh. Yan yung Brahma. Yan, yung dalawa na yan. Itim sa puti. Yan yung Brahma. Tapos yung iba is native na. Yan. So yan guys. Tapos ipapakita ko sa inyo yung tatlong sisiw na natira ko dito, na binili na yung apat. So yan guys, oh. Busog na busog. So yan sila. Yan. Yan. Gusto pa ng isa lumabas para tatlo sila. Hapon na. <laughs> Wala, ayaw niya. So yan guys. Oh. Yan yung ating mga pasisiw. Lalaki yata to guys yung isa. Yan, busog na busog. So ito yung resulta ng Rhode Island Cross Basilan. So yan guys yung mga pasisiw.
So yun lang guys for today's vlog. Simple tips lang kung paano maiwasan yung mga sakit or sipon na dadapo sa ating mga alagang manok, lalo na tag-ulan at saka lalo na rin sa ating mga pasisiw. So yun guys. So yun lang at God bless sa ating lahat. See you in my next vlog.